Malalim sa Republika ng Chuvash, ang lungsod ng Chibokseri, tahanan ng pabrika ng V N I I I R Progress na ginagamit ng Russia para gumawa ng mahahalagang elektronikong bahagi para sa kanilang mga drone at iba pang kagamitan. Daan-daang milya ang layo ang Voronezh Oblast. May isang paliparan doon na pinag-iimbakan ng mga mapaminsalang glide bomb ng Russia, pati na rin ng ilan sa pinakamahalagang fighter jet nito. Pareho na ngayong naglalagablab mga biktima ng magkakasunod na dagok kay Vladimir Putin, isang paliparan ng Russia at isang mahalagang pabrika. Sunugin, sunugin, sunugin. Matinding tinamaan ng Ukraine ang Russia gamit ang isang one na pandua na suntok. Magkakaroon ito ng matagalang epekto sa malupit na pananakop ni Putin. Simula sa pabrika. Noong Hulyo lima, iniulat ni Militarnyi na naglunsad ang Ukraine ng drone strike sa Chuvash Republic na may simpleng target, ang V N I I R Progress Factory sa lungsod ng Chibokseri, na responsable sa paggawa ng iba't ibang elektronikong bahagi. Kasama na rito ang mahalagang Kometa antennas na ginagamit ng Russia sa marami sa kanilang mga drone. Bilang bahagi ng A B S Electro Manufacturing Group, ang pabrika ay gumagawa ng parehong mga antena at Global Satellite Navigation System o Global Navigation Satellite System Receivers na ginagamit sa mga satellite navigation system, kabilang ang Global Positioning System. Ang mga Kometa antennas ang pangunahing target ng Russia, ang sariling GLONASS at Galileo nito. Pag-uusapan pa natin ito mamaya ng mas detalyado, pero ang mga antena na iyon ay inilalagay sa mga Shahed drone ng Russia, pati na rin ginagamit sa mga Advanced Glide Bomb Guidance Kit at sa Iskander M ballistic missiles ng Russia. Pinoprotektahan ng Kometa antennas ang mga sandatang ito laban sa electronic jamming countermeasures ng Ukraine. Kung wala ang mga ito, mawawalan ng bisa ang mga aerial assault ng Russia. May iba pa. Ayon kay Militarnyi, ang pabrika na tinamaan ng Ukraine ay gumagawa rin ng circuit breakers, contactless modules, at relays, na lahat ay ginagamit ng Navy ng Russia, ang mga Yasin M-class na nuclear submarino. Ang pagpapatrolya ni Putin sa mga karagatan ng mundo ay nangangad nangangailangan ng mga komponenteng ito. Kaya maaaring nagdulot ang Ukraine ng seryosong problema sa hukbong dagat ng Russia. Magdagdag ng mga microelectronic na component, ginagamit na kagamitang pang-computer at parehong hardware at software na solusyon para sa paggawa ng barko. Ang pagkawala ng V N I R na pabrika ay malaking dagok kay Putin at hindi ito maikakaila ng Russia. Paano natin ito nalaman? Ayon sa mga kuhang video na ibinahagi sa Astra Telegram channel, nilimitahan na ng mga autoridad sa Chebokseri ang access sa V N I R Progress na pabrika para magsagawa ng paglilinis. Ayon sa Astra, sa Chebokseri, matapos ang drone attack, hinarangan ng pulisya ang pasukan sa Joint Stock Company V N I R Progress base sa mga kuha ng mga saksi. Gumagawa ang kumpanya ng mga Kometa antena para protektahan ang mga drone ng Russia laban sa electronic warfare systems ng Ukraine.
Matapos ang pag-atake noong Hunyo siyam, itinigil na nito ang operasyon. Kawili-wili yon. Hindi unang beses na tinamaan ng Ukraine ang V N I R Progress Factory noong Hulyo lima. Tinamaan ng Ukraine ang pabrika mga isang buwan bago iyon. Tinarget ang mahahalagang workshop na tumigil sa operasyon ng planta. Iginiit ng Russia na hindi epektibo ang unang pag-atake. Ayon kay Oleg Nikolaev, pinuno ng Chuvash Republic, ibinaba ng air defense ng Russia ang mga drone noong Hunyo at nasunog ang pabrika dahil sa pagbagsak ng mga piraso nito. Isa na namang karaniwang paliwanag mula sa Russia na walang naniniwala. Ang mga sunog na kasing laki ng nakita sa V N I R Progress ay hindi nangyayari dahil lang tinamaan ng kaunting debris ang isang pasilidad. Nangyayari ang mga ito dahil direktang tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang kanilang mga target. Nagbigay pa ng dagdag na detalye ang Astra sa kanilang post sa Telegram at idinagdag tulad ng iniulat ng Astra, noong umaga ng Hulyo lima, inatake ng mga drone ang kabisera ng Chuvash Republic, ang Chibokseri. Sunog, Voterm Hot Water Boiler Plant sa Lapsarsky Prous. Hindi pa tukoy ang nasusunog. Wala pang pahayag ang mga lokal na autoridad ukol sa pag-atake. Ibinahagi ang video nito sa Militani YouTube channel sa tulong ni Astra. Ang dalawampu't dalawang segundo ng video ay tila hindi nagpapakita ng marami. Sa simula, maririnig natin ang tunog ng mga drone o katulad nito na umaandar sa likuran. Walang malinaw na kuha ng mga sandatang ginamit ng Ukraine para atakihin ang V N I R Progress Plant. Nang mag-zoom in ang footage, makikita ang mga bagay na akala mo ay mga ulap lang sa malayo. Ang usok pala ay mula sa pabrika ng Russia. Tinamaan na ng mga drone ang kanilang mga target at ang V N I R Progress ay naglalagablab na. Ito ay isang matinding sunod-sunod na dagok sa isang mahalagang pabrika ng Russia. Noong Hunyo, napilitan ang Ukraine na pansamantalang ipasara ang pabrika matapos ang matinding pag-atake ng drone sa ilang pagawaan nito. Noong Hulyo lima, nagkaroon ng panibagong pag-atake na maaaring tuluyan ng nakapigil sa pag-usad ng V N A R. Bukod sa magkakasunod na mga tagumpay, nakamit din ng Ukraine ang iba pang mga panalo laban sa Russia. Bukod sa pag-atake sa pabrika, winasak din ng Ukraine ang isang mahalagang paliparan sa Voronezh Oblast na mahigit walong daang milya ang layo mula sa Chibokseri. Ayon sa ulat ng Newsweek noong Hulyo lima, nilusob ng mga drone ng Ukraine ang paliparan ng Boris Eglebsk. Ang paliparan ko na iyon ay may malaking bodega na ayon sa Newsweek ay ginagamit bilang imbakan ng ilang Russian fighter jets, mapanirang glide bombs, at iba pang mga kagamitan militar ni Putin. Itinatago ni Putin ang ilan sa pinaka-advanced na fighter jets ng Russia sa pasilidad na iyon, kabilang ang Su tatlumpu't apat, Su tatlumpu't lima at Su thirty S M jets. Ayon sa Newsweek, sinabi ng mga residente ng Voronezh na malakas na pinagbabaril ng Ukraine ang paliparan noong Hulyo lima na nagdulot ng sampung pagsabog simula alas dos ng madaling araw. Kumpirmado ang mga pag-ataking iyon ng National Aeronautics and Space Administration Fire Information for Resource Management System na ayon kay Astra ay nagulat ng malaking sunog malapit sa paliparan. Ayon sa Cable News Network, kumpirmado ng pangkalahatang staff ng Ukraine sa Facebook ang pag-atake kay Boris Eglebsk na may karagdagang detalye. Ayon sa staff, ang paliparan ay tahanan ng mga training aircraft na posibleng tumutukoy sa iba't ibang Sukhoi fighter jets, kasama ang glide bombs at iba pang mga eroplano na nabanggit natin kanina. May ulat din ang Kiev Independent tungkol sa pag-atake. Kumpirmado ng isang source na ang target ng Ukraine ay isang bodega sa Boris Eglebsk Airport. Idinagdag na maaaring nasira ng pag-atake ng Ukraine ang ilang training at combat aircraft ng Russia, pati na rin ang isang storage facility para sa mga glide bomb nito. Naglabas ang Russia ng limitadong pahayag na nakatuon sa pagharang ng mga drone, sa halip na kumpirmahin ang pinsala mula sa pag-atake. Ayon sa Kiev Independent, sinabi ng Russian Defense Ministry na na-intercept nila ang apatnapu't dalawang drone ng Ukraine sa tatlong oras na pag-atake ng Ukraine sa Belgorod, Kursk at Bryansk Oblast. Sabi ng ministeryo, di bababa sa dalawang drone ang pinabagsak malapit sa Saint Petersburg na nagsanhi ng pansamantalang pagsasara ng kalapit na Pulkovo Airport. Ayon sa gobernador, tatlo pang drone ang pinabagsak sa Smolensk Oblast at ilan pa sa Voronezh Oblast. Tungkol sa mga tinamaan, tahimik ang Russia na normal sa kanilang tugon sa mga drone strike ng Ukraine. Binibigyang diin nila ang mga napabagsak at sinasabing ang pinsala ay dulot lang ng debris. Ngunit iba ang totoong nangyayari. Parehong nasusunog ngayon ang isang mahalagang pabrika at isang pangunahing paliparan ng Russia dahil tinamaan ng direkta ng mga drone ng Ukraine ang dalawa. Sa isang matinding pag-atake mula sa himpapawid na nagpagulantang sa Russia. At mahalaga ang pag-ataking ito sa ilang kadahilanan. Una, may posibilidad na mawala ang mga nabanggit na Kometa antena na dapat isaalang-alang. Noong Marso, isinulat ni David Hambling, isang senior contributor ng Forbes, ang kahalagahan ng mga antena sa electronic warfare arms race sa pagitan ng Russia at Ukraine mula nang simulan ni Putin ang kanyang pananakop. Tinalakay na natin ang tungkulin ng mga antena na iyon. Sila ay mahalagang bahagi ng mga guidance system na inilalagay ng Russia sa kanilang mga glide bomb drone at ilang missile. Ayon kay Hambling, ang Kometa ang sentro ng arms race, kung saan nabanggit niya ang mga Shahed drone ng Russia at kanilang glide bomb. Binanggit niya na nagpakawala ang Russia ng isang libo at limampung bilanggo at isang libo at tatlong daang menor de edad sa Ukraine sa loob ng isang linggo noong Pebrero. Ayon kay Hambling, pareho ang Russia Kometa Satellite Guidance System na ginagamit ng dalawang sandata. Ang Ukraine ay nagpakalat ng maraming electronic jamming at spoofing devices para magmintis ang mga sandata sa kanilang mga target. Tumugon ang Russia sa pamamagitan ng matagumpay na pag-upgrade ng Kometa. Dinagdagan ang antenna elements nito mula apat hanggang walo, labindalawa at higit pa upang malampasan ang mga jammer. Iyon ang problema ng Ukraine at dahilan kung bakit nila tinarget ang V N I R Progress Plant. Ayon kay Hamling, ang plantang ito lang sa Russia ang kayang gumawa ng Kometa antennas na ipinakilala noong dalawang libo at labing pitong. Ang natatanging bentahe nito ay kakayahang salain ang electronic jamming signal. Ginagamit ng Ukraine ang mga signal para lituhin ang guidance systems ng mga aerial weapon na ipinapalipad ni Putin sa kanilang mga lungsod at infrastruktura. Inilalarawan ng mga manunulat ang pagganap ng mga Kometa antena ng mas detalyado. Tinatawag niya itong Controlled Reception Pattern Antennas o Controlled Reception Pattern Antennas na gumagamit ng ilang antenna elements para pagsamahin ang mga signal. Nagiging posible ang amplification dahil sa disenyo na ito. Pero hindi lang iyon ang kaya ng Kometa. Ang pinakahalatang paraan ay amplification, ang pagsasama ng dalawang signal para mapalakas ito, ayon kay Hambling. Pero maaari rin itong gamitin para sa subtraction. Sa pamamagitan ng pagbabago ng phase ng isang signal kapag pinagsama, maaaring piliing alisin ng controlled reception pattern antennas ang isang signal mula sa output. Parang tinatanggal ito. Yan ang problema ng Ukraine sa mga sandatang may Kometa. Sa madaling salita, ang kakayahan ng Kometa na salain ang mga signal ay nagpapawalang saysay sa mga pagsisikap ng Ukraine sa jamming. Ang Kometa ay may maraming elemento ng antena na maaring maapektuhan ng jamming ng Ukraine. Pero hindi iyon sapat para mailigaw ang isang bomba o misil sa tamang landas. Ang ibang elemento ng antena na di apektado ay nangingibabaw sa nasirang signal na nakuha ng antena. Maaaring maapektuhan ng Ukraine. Tinatanggal ito sa ekwasyon, kaya walang epekto ang jamming. Sa lohika, habang dumarami ang mga elemento ng antena sa Kometa, mas hindi nagiging epektibo ang mga pagsisikap ng Ukraine sa pagjam. Nang ipakilala ng V N I I R Progress ang Kometa, Mayroon itong apat na elemento ng antena. Simula noon ay ina-upgrade na ito ng Russia. Noong Abril, iniulat ng United dalawampu't apat Media na nilalagyan na ngayon ng Russia ang kanilang mga glide bomb ng Kometa na may labindalawang elemento o channel na halos hindi na kayang i-jam ng Ukraine. Ang dagdag na elemento ay nagdudulot ng mas malakas na resistensya at pinainam na satellite navigation para sa mga armas panghimpapawid ng Russia. Sa V N I I R Progress, malinaw ang lohika. Atake! Wasakin ang plantang gumagawa ng mga antena para masira ito. Ang kakayahan ng Russia, nagabayan ang ilan sa pinaka nakakatakot nitong mga sandata. Mas kaunting mga missile, drone at glide bomb ang tumatama sa kanilang mga target sa teritoryo ng Ukraine. Nangangahulugan ito ng nabawasang presyon sa mga napapagod na ng depensa ng bansa. Ang mga glide bomb ang naging pangunahing target sa isa pang pag-atake ng Ukraine sa Boris Eglebsk Airfield. Ang pag-atake sa V N I R Progress ay para sirain ang jamming resistance guidance systems ng mga bomba. Samantalang ang pag-atake sa Boris Eglebsk ay para wasakin ang mas maraming ganoong mga sandata hanggat posible. Kinakailangan ng Ukraine na gumawa nito. Matagal nang binobomba ng Russia ang Ukraine gamit ang glide bombs sa halos buong digmaan. Sumikat ang glide bombs noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat nang simulang gamitin ni Putin ang mga ito ng maramihan para wasakin ang mga lungsod at infrastruktura ng Ukraine. Iniulat ng British Broadcasting Corporation noong Mayo ang mga pangunahing detalye ng insidenteng ito. Gumagawa ang Russia ng glide bombs sa pamamagitan ng paglalagay ng mga espesyal na Global Positioning System, Guided Glide Kit, sa mga ordinaryong bomba. Pinapayagan nito ang pagpapaiputok ng mga bomba mula sa likod ng front lines bago lumipat patungo sa target gamit ang espesyal na pakpak na nabubuksan. Karaniwan, ang mga bombang ito ay mula sa serye ng F A B na mga ordinaryong bomba na dating walang anumang uri ng gabay at ginawa lang para ihulog mula sa eroplano direkta sa target. Ang Russia ay may libo-libong F A B na bomba, kung saan ang pinakamabigat ay tumitimbang ng halos labinlimang tonelada. Ang isang isang daan at limamput dalawang M na Russian artillery shell ay naglalaman ng halos isang daan at apatnapu't tatlong libra ng pampasabog. Ang F A B isang libo at limang daan na may glide kit ay higit sa isang libo at tatlong daang libra ang timbang. Iyan ay halos siyamnapu't tatlong beses ang lakas ng pampasabog kumpara sa isang artillery shell. Mahigit isang taon nang binobomba ng Rusya ang Ukraine gamit ang mga nakakakilabot na sandatang ito. Ayon kay Pangulong Zelensky ng Ukraine, nagpakawala ang Rusya ng tatlong libong glide bombs sa Ukraine noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat. Lalong lumala pa ito simula noon. Ayon sa Reuters noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima, limampu't isang libo na glide bombs na ang pinakawalan ng Russia sa Ukraine simula ng pananakop ni Putin. Kung ipapalagay na naghulog na ang Russia ng mga bombang ito mula sa simula ng digmaan, aabot ito sa humigit kumulang isang libo at apat na raang glide bombs kada buwan. Hindi tama iyon. Ang paggamit ng glide bombs ng Russia ay naisip lamang noong huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo at karamihan ay inilunsad hanggang Enero. Ayon sa Reuters, noong dalawang libo at dalawampu't apat nakatanggap ang Ukraine ng humigit kumulang tatlong libo at tatlong daang na glide bombs kada buwan mula sa Russia, na umaabot sa kabuang apatnapung libo sa buong taon, ayon sa ulat ni Zelensky noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat. Ayon sa Ukraine Crisis Media Center, hindi bumagal ang pag-atake ng Russia gamit ang glide bombs noong Abril tatlo. Sa ika-isang libo isang daan at tatlumpu't apat na araw ng digmaan, ayon kay Zelensky, binomba ng Russia ang rehiyon ng Sumy sa Ukraine gamit ang halos limampung glide bombs sa isang araw. Tinatarget ang rehiyong iyon dahil mahalaga ito sa summer offensive ng Russia. Bombahin ng matindi ang Sumy gamit ang glide bombs. Ayon sa Russia, winawasak nila ang depensa ng Ukraine para makuha ng kanilang tropa ang teritoryo nito. Isa itong taktikang maraming beses nang nagtagumpay kay Putin noon. Ayon sa Radio Free Europe noong katapusan ng Abril, ipinakita nito ang ilang lungsod at bayan sa Ukraine na ngayoy wasak at guho na kumpara sa dati nilang hitsura, ang Chasiv Yar, Toretsk, Vovchansk, Bakhmut, Marinka at marami pang iba ay pawang may bakas ng mapanirang mga pag-atake mula sa himpapawid ni Putin. Tumama ng malaki sa glide bomb ni Putin ang isa-dalawa na suntok ng Ukraine noong Hulyo lima. Naapektuhan nito ang mga pabrika ng Russia na gumagawa ng Kometa antena para sa mga bomba at ang imbakan ng mga bombang iyon. Hindi pa mauubusan ng glide bombs ang Russia, ngunit mula ngayon, maaaring bumaba na ang katumpakan ng mga ito. Dahil dito, hindi na makakapagpadala ang Russia ng mga ito mula Boris Eglebsk papunta sa mga paliparan na mas malapit sa mga frontline. Hindi lang iyon ang naabot ng Ukraine nang atakehin nito ang Boris Eglebsk. Iniulat ng Kiev Independent na maaaring napatumba ng Ukraine ang kahit isang trainer aircraft sa paliparan. Isa pa iyang problema para kay Putin. Dahil may problema ang Russia sa mga piloto nito na ayaw pag-usapan ng Kremlin. Mabilis nang nauubos ang kanilang mga bihasang piloto. Ito ay magbibigay ng kakayahan sa Russia na kontroliin ang himpapawid ng Ukraine, na hindi bagong problema para kay Putin. Ayon sa ulat ng Business Insider noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang mga taon ng hindi sapat na pagsasanay ng mga piloto ang posibleng dahilan kung bakit nahirapan ang Russia na magamit ang kanilang malaking air force para makamit ang air superiority sa Ukraine. Ayon sa pag-aaral ng Royal United Services Institute na inilathala, iilan lang sa mga Russian na piloto ng fixed wing ang may sapat na pagsasanay o karanasan para sa close air support sa mapanganib na himpapawid dahil hindi ito naging bahagi ng kanilang pangunahing pagsasanay bago ang pananakop. Ipinapakita rin nito na bago ang pananakop ni Putin, Hindi sapat ang naging pamumuhunan ng Russia sa iba't ibang sensors, armas, at programang pagsasanay na pinaggagastusan ng mga Western Air Force. Kaya maraming piloto ng Russia ang napabagsak mula sa himpapawid noong mga unang buwan ng pananakop. Ipinapaliwanag ng rebelasyong iyon kung bakit labis na umaasa si Putin sa glide bombs ngayon. Hindi kayang isugal ng Russia ang pagpapadala ng mga eroplano sa Ukraine dahil hindi handa ang mga piloto para sa trabahong ito. Hindi pa rin bumubuti ang sitwasyon para sa kanila. Bumaba ang kalidad ng mga pilotong Pilipino mula nang magsimula ang digmaan. Sa karamihan ng matagumpay na pagpabagsak ng mga eroplano ng Russia, kadalasan ay namamatay o nahuhuli rin ang isang bihasang piloto. Ano na lang ang natitira para sa Russia? Mga bagitong pilotong kaya lang mag-take off, mag-hover, at magpakawala ng glide bomb sa Ukraine. Dahil sa pagkawala ng isa sa mga trainer aircraft ng Russia, maaring hindi na makapagsanay si Putin ng maraming uri ng mga piloto ang pag-atake ni Boris Eglebsk. Ipinakita ng Ukraine na ang kanilang mga long-range strike ay hindi lamang sinisira ang mga kakayahang pandigma ng Russia, kundi nagdudulot din ng pangmatagalang pinsala sa Air Force ni Putin. Ang pagbagal ng pagsasanay ng mga piloto ay nagdudulot din ng parehong epekto tulad ng mga pag-atake sa mga pasilidad ng produksyon at imbakan ng glide bomb ng Russia. Nabawasan ang pagbomba sa mga lungsod ng Ukraine. Nakamit ng Ukraine ang isa pang tagumpay sa kanilang dobleng pag-atake laban sa Russia noong Hulyo lima. Ginagawa na ito ng Ukraine mula pa noong dalawang libo at dalawampu't apat, dinala nito ang digmaan sa Russia. Bahagi ng estratehiya ng Ukraine sa huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't lima ay pahinain ang kakayahan ng Russia na umatake gamit ang mga long-range na drone. Ayon kay Espresso Global, dalawa ang layunin ng ideyang ito: upang pahinain ang pangmatagalang kakayahan ng Russia na makipagdigma sa Ukraine at pananaw ng mundo dito bilang makapangyarihang puwersang militar. Madalas na nating nasaksihan ang ganitong pangyayari. Isa itong magandang halimbawa sa Operation Spiderweb ng Ukraine na napabagsak ang ilang bomber na kayang magdala ng nuklear na armas na ginagamit ng Russia para magpakawala ng bomba at missile sa Ukraine. Ang mga operasyong ito ay bahagi ng estratehiya ng Ukraine para unti-unting pahinain ang kakayahan ng Russia sa digmaan, gaya ng nakita noong ikalima ng Hulyo, ang pagpapatumba sa mga kometas, glide bomb, at mga training aircraft ay nagpahina sa militar ng Russia. Ipinasok ng Ukraine ang digmaan sa Russia na nagpapahina ng kakayahan nitong palawakin pa ang labanan sa loob ng Ukraine. Ayon sa Konseho sa Ugnayang Panlabas, ipinapakita ng mga long-range strike ng Ukraine ang kawalan ng saysay ng mga pagsisikap ni Putin na modernisahin ang militar ng Russia. Ang hukbong Ruso ay refleksyon ng lipunang Ruso.
May kontrol mula sa itaas pagdating sa disiplina at katiwalian. Inilalantad ng digmaan sa Ukraine na hindi epektibo ang sampung taong programa ni Putin para sa modernisasyon ng kanyang hukbo. Walang nagtagumpay, maging ang reforma sa organisasyon, bagong kagamitan, o pinahusay na pagsasanay. Nabigo ang mga Ruso sa lahat ng aspeto, ayon sa konseho. Ito ang isa pang problema para kay Putin. Nais niyang ipakita sa mundo na ang Russia ay isang militar na monolito at ironiko, ito ang kanyang nagawa. Ang monolito ay tumutukoy sa anumang estrukturang pampulitika na itinuturing na hindi mahahati na nais ipakita ni Putin sa mundo. Ngunit mabagal magbago ang mga monolito. Hindi sila nakakaangkop sa nagbabagong anyo ng digmaan. Kaya nagiging lipas na. Yan ang nakikita natin ngayon sa maraming bahagi ng militar ng Rusya. Ang pag-asa ng bansa sa mga lumang kagamitan at ang kawalan ng kakayahan ni Putin na gawing moderno ito ay naging paulit-ulit na kahihiyan para sa monolito. Para kay Putin, ang ikalima ng Hulyo ay isa pang dagdag sa kahihiyan niya. Naging marupok ang Rusya ng paulit-ulit na salakayin ng Ukraine, kung saan naglaho ang ilan sa mga pangunahing sandata at lugar nito. Asahan ang mas maraming pag-atake mula sa malayo ng Ukraine sa mga pabrika at paliparan ng Rusya sa hinaharap. Kung masasapol nito ang sapat na bilang ng pareho, maaari nitong natagpuan ang daan patungo sa tagumpay laban kay Putin. Habang nangyayari ito, nauubusan na ng pera si Putin na kailangan para mapunan ang mga pagkalugi ng militar ng Rusya. Nagmamakaawa ang sentral na bangko ng Rusya kay Putin na tapusin ang digmaan dahil nasa bingit ng pagbagsak ang ekonomiya ng bansa. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang komentaryo sa mga pinakabagong pangyayari sa digmaan sa Ukraine.